Plus po ba to? Brand new po to, sir.
Ano? Ano po?
Brand new po ba yan?
Ito po. Ito po kasi pagawa lang po ano.
Ah, ito yung brand new.
Yes po. Pang ilang taon po ba?
Ha?
Pang ilang taon? O kayo po gagamit?
Hindi, nagpatingin lang kung may ano. Kasama namin sa trabaho. Eh, gusto bumili ng ano, kung may alam ako. Sabi ko, parang may nakita ko dito eh.
Naka-disc brake na po.
Meron pala dito. Wala na tong discount, kuya.
Discount ko po nilang ba?
Magkano nalagay dyan?
Pero titingin lang, nag-canvas lang po ako.
five three po.
Five fifty? Five to ka mo.
Apo. five two daw po.
Maganda yan, mini mountain bike yan, ma'am.
Naka-disc brake.
Naka-disc brake na po.
Mini mountain bike na yan, ma'am. Matatrain na yung bata sa paggamit ng mountain bike.
Ah, yung kasama ko po kasi sa trabaho, naghahanap ng bike.
Ayan.
Eh, ano, magkambas daw kung meron daw dito.
Yan, ma'am, babae lalaki.
Sabi ko, parang may nakita ako doon nung pa, pag bumibili kasi ako, may nakita ko to. Kaya dinaanan ko siya.
Ma- pambata?
Maano na po, siningidyer po.
Maliit lang siya.
Mata, lalaki po.
Pwede, pwede po po naman yung isa sir. Yung isa lang muna.
Yan, ma'am, five to. Meron ka na lang yan. Kakalo-ano lang.
Ito ah. Para sa overbook. Hindi,
Disc brake na pala to. Tapos, ano siya.
twenty-one po lang tayo na.
Naka three by seven speed na yan, kuya, no?
Ano po?
three by seven speed.
two four six seven. two four six seven.
Tapos, naka Shimano, naka disc brake na, no?
Opo, three by seven po.
Ang mahal, <laughs> twenty-one thousand.
Ilang wala na po yung wala seven five.
Ito, twenty-one thousand. Ito lang yung pinakamura, five thousand.
Padala ko kailan niya kukunin.
May seven five po kayo, madam.
Ito lang yung pinakamura, kuya, no?
Opo.
Ito yung pinakamura daw. Tapos ito, twenty-one thousand. Ito lang yung available nila.
May, may seven five po kayo, madam. At mas malaki po dito. twenty-six, twenty-six ba? twenty-six, twenty-seven point five.
Pakita ko na lang to at saka ito.
Sige po.
Ito lang naman kasi nakita ko, wala nang iba.
Pero mataas po. Ilang, anong height po yun, madam?
Mas matangkad sa'yo, lalaki.
Ah, pwede po.
Ayan lang. Ilan, ito yun lang yung pagpipilian, yung five one at saka yung ito, twenty-one thousand. Maliit, parang akin lang to, pang akin lang to eh.
Sige po, ingat po.
Salamat po.